So ayun mga kaasang, andito na naman tayo sa Biñan Farm at ayun nga, kailangan na natin gawin yung dapat natin gawin. So lilinisan nga natin yan. Try natin mag-reset ng mga tubs para sa mga bago nating aalagaan. At ayun, yung mga culls natin, iuwi ko na at pamimili tayo kung may makukuha pa tayong mapangbenta doon, no? Kung meron man tayong mapagbibigyan ng mga bata na libre lang ng mga culls. So ayun, tignan natin kung ano yung mga pwede natin gawin dito ngayon. Alright. So yun nga mga kasang, no? Ang plano nga natin eh linisan yung mga tubs natin. So napakarami yun, di natin kayang gawin na isang araw yan. Ang gagawin ko, kukunin ko muna yung laman ng isang buong tub at tatanggalan natin ng tubig. So medyo marami-rami ito, hindi ko alam kung anong uunahin ko. Siguro unahin ko yung talagang dark na. Kasi ang nangyayari dito, ang nagiging problema ko dito guys, nagiging acidic yung tubig kasi nga sa tagal niyan, tapos naulanan, tapos nababagsakan ng mga tuyong dahon. Siyempre hindi na ano yun, hindi na healthy yun sa ating mga alaga. Ang problema ko lang naman dito eh malayo kasi ito sa bahay at hindi ko naman pwede puntahan araw-araw. Kaya ang nangyayari eh yun nga, nagkakasakit yung iba, yung iba. Minsan pagkakuha ko pangit na. At yun, may punit na yung buntot. O manipis na yung buntot pag nilagay natin sa malinis na mga aquarium eh napupunit. So ayun, kailangan natin linisan. Nakita ko na itong uunahin ko ito. Ito, tsaka ito, ang dami pa nito, grabe. Ang dami ko na kinuha dito noong nakaraan. Ayan, dami pa rin. Mga MSSBT. Grabe, ang dami nito. Ang hirap i-reset. Tsaka dito, dalawa yan eh. Dalawang tab yan eh. Ayan, oh. Dami pa rin. At ayun, dapat siguro makakagawa ko dito mga 5 pirasong ano, 5 tub na pwede natin malinisan. Saka ang plano ko kasi, itong mga balloon molly natin, no, mga PKBM natin, dumadami na kasi sila at naglalakihan na. So ito yung gusto kong paramihin ngayon dito talaga, na talagang massive. Kasi yung guppy medyo mahina ngayon. So magpo-focus tayo sa mga molly, kagaya ng tong PKBM, at medyo may kamahalan to, no, kasi pag maganda yung lumabas at maganda yung paglaki, nabibenta ko siya ng 500 trio. So gawin na natin. Alright.
So yan guys, yung sample ng gagawin natin, no? Itong isang tub na to, kinuha ko ng isda yan. Ang konti na lang pala din ang laman. So sayang talaga yung space. At i-reset nga natin ngayon, iiwanan ko to na walang tubig. Hindi ko na to lalagyan muna ngayon kasi matagal yan eh. So hayaan ko na si Papa na maglagay ng tubig niyan. Tapos pagbalik natin dito, tsaka na lang natin lalagyan ulit ng isda. Tapos hindi ko pa lalagyan yan yung tubig mga 2 days, no? Kasi baka may natira dyan mga fry o yung baka may mga isda pa na natira dyan na hindi natin nakikita. So hayaan muna natin na matuyo at mawala yung mga isda na yon bago natin lagyan ulit ng bagong tubig. So ang nakuha ko lang dyan eh itong parang ano lang, oh, 5 piraso lang. So ayun nga, no, 5 pirasong purple dragon na nakuha natin. Ito parang mga okay pa to. So pwede pa natin ibenta yan, no? Ngayon ikakalko na yung iba talaga kung may makukuha ko mga hindi na okay. At yun, gagawin natin yan sa 5 tub na maisipan nating linisan. At i-clear muna natin yung 5. Tapos sa susunod ulit, gagawin natin pag naglagay ng tubig dyan, yung iba naman ang i-reset natin. So hanggang sa ma-reset na natin lahat yan. Kasi ang nangyayari dito kasi, mahirap kasi sa akin na ano eh, na pumunta dito palagi. So hindi natin nare-reset at hindi talaga natin na ano na susubaybayan yung ano, yung mismong paglaki ng mga ano, ng mga isda natin at paglinis itong mga tubs natin. So sayang din naman, no, kasi nag-invest din naman ako dito. Actually, unti-unti tayo dito, nagdagdag tayo. Alam ng mga ano natin yung mga solid kasang natin. Unti-unti tayo nagdagdag, pero ang problema kasi hindi ako taga dito talaga at wala talagang formal na mag-aalaga nito, no. So yun, pinapakain lang ni Papa yung mga isda ko dyan. Tapos pag may mga bumababang tubig, dinadagdagan niya lang. So yun lang yung ginagawa talaga dito at hindi kami nagme-maintain. So ngayon naisipan ko na mag-reset at ayan, tignan natin kung maparami natin yung mga molly natin kasi nagbabago na nga tayo ng mga strains. So yung mga kasang, i-reset ko na rin itong katabi. Kasi ito parang ang konti lang din ang laman niya. Parang mga ano to, mga RDSS. So i-reset ko na rin yan.
Grabe, ang laki. Ang laki ng female guppy na yun, no? Oh. Hindi ko alam kung ilang ano na to dito, ilang buwan na to, taon na ata ito. Ang laki, oh. Kaso yung strain niya, dati HB blue, ay HB red. Ngayon parang naging HB blue na. Ayan, oh, naging blue. Haluan ata. So, ganun yung mga ano, no, yung mga sayang na hindi natin nababantayan talaga. So, ayun, nakatatlo na ako. Yung mga nandito na mga ano, mga molly fry, nilipat ko muna doon. Yan, tapos yan, bakante. Ito, babakantehin ko na rin to. RDSS din to eh. Tapos yun, lima lang yung gagawin ko ngayon. Tapos kukuha na lang ako ng mga isda na pwede nating ibenta o babawas tayo ng konti. Tapos, ayun, pack up na muna tayo. Silipin nga muna natin yung ano, yung mga, ito, ang dami kasing gusto bumili sa akin itong red wagtail. Ang tagal kasi niya lumaki, guys. Kaya nga gusto ko na rin magdagdag ng lalagyan na mare-reset kasi ililipat ko rin yung ilan dyan. So makikita nyo ayan, oh, may mga mabilis lumaki, may mga mabagal. So kailangan natin mapaghiwalay ito eh. At ayun, marami to kaso hindi pa ako talaga makapag-release. So yun yung mga ano natin, no, ipaprioritize natin na paramihin sa mga susunod. Tsaka itong ating mga ano, grabe, ang dami talaga. Ang dami nitong ating PKBM. So ang gaganda ng mga lumalabas dito sa PKBM natin. At gusto ko nga na mas maparami pa sila dito. Meron pa tayo isang tab na PKBM. Ayan. Ang ano kasi nito, ang lumalabas dito, blue eyes na full mask. Blue eyes, full mask. Ayan. Mga ganyan na mabibilog. Kasi maganda rin talaga yung pinagmulan nito na strain, na genes. Maganda rin yung genes niyan. At yun nga, mabilis mabenta pag maganda talaga ang genes. Meron pa tayo dun. Ang dami pa natin dito ng ano, albino full platinum. So yun, yung mga P-dirt natin, koi P-dirt, wala akong ma-release kasi bumagal yung paglaki nila. At yun nga, yung mga breeders natin, mostly mga lalaki yung natira. At naubusan ako ng female. So nag-aantay-antay pa rin ako sa mga females natin kung mag-aanak sila. Dito, may mga females ako dito eh, pero hindi ko na nakikitang nanganak kayo. Ang dami niya, no? Kita nyo ba? Siyempre hindi, di ba? <laughs> Yan, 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 oh, mga females yan na PKBM tuloy, na P-dirt, koi P-dirt. Ngayon wala pa masyado nakikitang fry dito, kaya wala pa rin talaga akong masasabi kung kailan tayo magpapanak. Tapos sa crayfish naman, naubos na yung crayfish natin, no? Naibenta ko na lahat ng mga pwede natin ibenta. Dito naglagay si Papa daw dito ng buried. Buried na hindi natin magalaw eh. Basta may buried dyan na malaki. Tapos meron tayong mga craylings dito na medyo maliit pa na hindi natin pwede i-release pa.
Yung mga breeders natin dito. Ayun, nagpakita rin, oh. Sabi sa inyo, laki eh. Ayun yung hindi ko napakita nung nakaraan na napakalaking male. Ayun, oh, pumapasok na. Ang laki niyan guys. Yung sinasabi nila Taguro line yan, parang ganyan kalaki yan. Pero hindi ito Taguro line. Binigay lang sa akin yun ng kumpare ko eh. Simitra's Backyard. Ayan, may female pa tayo dito. Bali, apat na peraso pa yun nandito kasi yung isa, nahiwalay na natin. Ayan yung pinakalalaki niya. No? 2 years old na sa akin, grabe, nagbibigay pa rin ng mga cravings yan. So ayun, no, pagbalik natin, i-update ko ulit kayo kung anong mga nangyari na sa mga alaga natin dito. Alright? So yun mga kaasang, natapos na natin yung lima. Nabakante natin to. So patutuyuin muna natin yan bago natin lagyan ng tubig. So ito yung mga nakuha nating isda. Meron dito mga pure strain na HB Blue. Ayan, HB Blue, may mapipili pa tayo dyan, HB Blue. At RDSS, yan, medyo marami tayo RDSS. May mga goods pa dyan. Tapos Purple Dragon. Ayan, Purple Dragon. Ayan, kumuha rin ako ng iba na ano, ayan, yung ating albino full platinum. So yun, no, sinabi ko nga kay Papa, wag muna lagyan ng tubig, patutuyuin muna natin. At ayun, may mga ibang isda tayo na hindi na talaga na-save dahil nga medyo mahirap. Mahirap din yung gagawin ganito. Pero ayun nga no, sa mga hindi nakakaalam, yung ROI nito guys no, simula nung bumili tayo ng lalagyan, nilagyan natin ng isda, lagyan natin tubig, nagparami tayo. Yung unang batch pa lang nung binili natin isda, bawi na yung ROI nun. Kunyari ito, gumastos ako dito na sa tab 250, sa isda 250, tubig, sabihin natin mga 1,000. 1,000 per lalagyan kasama na isda. At saka maintenance natin ng 2 months. Yung 1,000 na yon, pag nanganak yung trio na nilagay natin dito, eh, sabihin na natin 20 o limang trio. Sa limang trio, 150 ang isa, magkano yon? 750. Pero minimum pa lang yon, no? So pag pangalawang batch na nilabas nila, mababawi mo na agad yung investment mo. So itong mga to, nakailang ano na tayo dito, nakailang balik na tayo dito. So bawing-bawi ko na rin talaga agad yung mga ininvest ko dito. Itong isang ganito, 20,000 kasi nagastos namin dyan. Pero bawing-bawi ko na yan noon pa, mga ilang buwan pa lang. So hindi na rin ako nanghinayang doon sa mga nawalang isda kasi mostly mga culls na rin yung mga nakukuha ko. Kaya ako nga naisipan din i-reset. Ngayon, i-reset ko to, tinanggal akong tubig. Ang ilalagay ko dito, yung mga Napaanak na rin natin yung mga growths natin, yun na din yung ilalagay ko. So wala na ako i-invest dito kundi yung maintenance natin dito, which is yung PO1 lang naman at saka yung tubig. So sa ganitong negosyo, hobby, pag nakuha mo na yung ROI mo, wala ka nang ibang gagastusin nun kasi harvest ka na lang ng harvest basta inaalagaan mo yung isda natin. So malaki talaga ang potential ng ganitong pagpa-farming, lalo na kung meron kang bakanting lote na kagaya nito, yung medyo malaki. Ito kasi mga 300 square meters yan. So gumamit lang ako ng mga 100 square meters. At dati nung kalakasan ko, kumikita ako dito ng mga 20,000 a month sa ano pa lang, nasa isda. So hindi pa kasama yung mga crayfish natin, yung mga ganon. Ito yun, kaya mong kitain yun kung masipag ka lang, lalong lalo na kung sa bakuran mo. Kasi ako nga, hindi ko naman to bakuran. Bakuran to ng magulang ko eh. <laughs> So, nakikisuyo lang din ako. Kaya okay lang sa akin kumita na pinakamahinang kita ko dito, mga 5,000 per month sa ganitong karaming setup na ganyan yung quality ng isda. So, what more pa kung mas maalagaan nyo talaga at magaganda yung ilalagay yung strains dyan. Talagang kikita kayo dyan ng paldo. Siguro 6 digits ang tansya ko sa ganitong klase pa lang. So yung mga kaasang, no, medyo napagod lang ako ng konti dito. At ayun, hanggang dito muna. Pack up muna tayo guys. At medyo pagod na rin ako. Sa susunod, pagbalik ko, may tubig na yan. So pwede natin ilagay dyan yung mga growths natin na balloon mollies, yung mga PKBM. Tapos mag ano ulit ako, magde-drain ako ulit ng ito, yung lima na to dito sa rela na yan. At ayun, ganun lang naman ang cycle natin. Paikot-ikot lang, pero tuloy-tuloy pa rin. So ayun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na kayo. Tapos sa Facebook, follow na kayo. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Peace out.